Good morning. Tapos na akong maligo. Suklay-suklay muna. Pasok na naman tayo. Ganyan lang suklay. Ayun guys, ang lalaki ng ano, <laughs> ng ngipin ng suklay ko kasi nalalagas yung buhok ko. Ayan. Nagkakaedad na kasi kaya numinipis na. Kunting ano na lang. Kunting lipstick. Ayan guys. Ayan. Parang hindi naman tayo mukhang katulong lagi. <laughs> Kailangan din nating magpaganda, di ba guys? Brownie ko. Brownie, maiwan na naman kayo ha. Maiwan na naman kayo mga baby ha. Mm, papasok na naman si mama. Bait lang kayo ha. Mm, may pasalubong na naman kayo mamaya sa akin. Pag mabait, pag mabait, may pasalubong ha. Ah, doon lang kayo tumayo ulit sa kubeta ha. Mm. Doon lang iihi at tatai. Bait-bait nyo ha. Bait-bait ng mga baby ko ha. Ah. Papasok na naman si mama. Mamaya papakainin kayo ni tatay. Ayan, Lunes na naman guys. May iwan ko na naman aking mga alagang mababait. Mm, bait-bait lang baby ha. Huwag magkakalat ha. Mm, huwag magkakalat. Saan tatae? Hmm? Oy, shh! Sa kubeta lang ha. Maki! Mm, kiss mo. Maki! Halika dito, halika. Halika. Halika dito. Hmm? Bakit? Bakit stress ka? Hmm? Alis na si mama. Okay sa mama. Mm. Bait-bait ang baby ko ha. Bait lang kayo ha. May pasalubong na naman kayo sa akin mamaya. Hmm. Babait ang mga baby ko. Yan. Mm. <laughs> Bait-bait ang mga baby ko. Ayan guys, papasok na naman ako. Kailangan na naman kumayod. Ayan. Ito ang aking daily habit. Ayan, protection ko kasi nagbabike ako guys. Bike ang gamit ko. So, ayan.
Oh, babay na, babay na mga baby ha. Pasok na si mama. Ito naman aking bike. Bali, dalawa sila. Ito yung isa. Pag na-flat yung isa, ito naman. Flat ngayon yung isa, hindi ko pa napapaayos. So, ito naman ang aking gagamitin, guys. Ayan. Ayan, thanks for watching, guys. God bless all of us.